Hawakan mo ang aking kamay! Ayan ang sumasayo.
Ah, ano yan, ano yan? Well, si Marieta kasi aside sa Pokwang, Marieta ang tawag namin diyan, pero ang pamosong nagbigay ng pangalan sa kanya si Kris Aquino. Ah, talaga, okey. Dahil hindi namin magamit yung Pokwang, nakapatent siya sa ABS-CBN, ginawa naming POOHKIE kasi galing din naman din sa kanya yung key.
Ako talaga nakaisip ng POOHKIE, kaya medyo maantot. Nag-usap-usap kami nila Marvin na parang, "Bin, ba't di natin ibalik uli?" Ngayon sabi, eh, sino ipapalit natin kay Kim Idol? 'Di ba? Alangan namang the whole time ng show, nag-Spirit of the Glass tayo.
Si Marvin Caldito is a good friend of mine. Sabi niya sa akin, "Chad, guest ka sa show ni Mamang tsaka ni Pooh, ang POOHKIE." Wala na akong nagawa.
Di nga namin alam bakit naisama, eh, na dami pwedeng kunin, oo. Hindi, charot lang. May potential kasi si Chad. Yun ang basihan namin sa magiging guest namin, hindi dapat lalagpas sa itsura namin.
Matalino si Chad. Writer din kasi yan. So, super talino din yan. Super bilis din ng utak niyan. Kaya siya talaga agad yung naisip namin na si Chad, ganon. Walang attitude yung Chad.
Namimili din kasi ako ng paggegesan. Nung nakita ko naman yung itsura ni Nanay Pooh, oh, pantay-pantay naman, okay.
Oo, si Chad kasi matagal ko na na-discover yan.
<laughs>
He has the potential eh. Ang gusto ko sa kanya yung ang husay ng timing, tsaka yung ad-lib. It was offered to me by the late Deo Endrinal. He personally called me na meron siya na buong tandem, which is si Pooh tsaka si Pokwang, na ginawa niyang Pokwang. At he asked me to direct the whole show. So, hindi ko naman tinanggihan kasi bago eh. Bago yung concept for me, bagong duo, bagong tandem. Kasi bibihira naman talaga ang comic duo sa Pilipinas eh. Meron tayong Dolphy and Panchito. We have Jose and Wally. Bago sa akin to kasi babae at lalaki ang tandem. Parang masarap paglaruan.
Kasi karamihan talaga sa duo, lalaki, parehong bading, di ba?
Parang lalaki, dalawang babae. O kaya bakla-bakla, gano'n, bading-bading.
Ito kasi, babae na mukhang lalaki at saka bading na mukhang nyog.
At bading na mukhang babae. Ah, yun.
<laughs>
<laughs> Ha? Niyog nagpapatawa?
Marami din naman nagsasabi sana ibalik. Yung ito, nabuo, di ba? Again, with the help of Mamu Andrew De Real. Si Mamu, siya yung ano namin eh, ito, commander na.
Taga-balanse naman. Oo, babagay.
Taga-balanse yan. O, ito.
Oo, sige. So last say si Mamu, gano'n.
Bago namin mapatawa yung mga audience, kailangan mapatawa muna namin si Mamu. Pag napatawa na namin si Mamu, ayan, ibig sabihin, ako, ano yan, palong-palo na yan.
Pasok na.
Ano ang sikreto ninyo at bakit until now, ang bibilis pa din ng utak niyo?
Bakit namin sasabihin sa'yo, eh, sekreto nga namin.
Eh di nalaman mo.
Oo.
Wala naman siya sikreto. Basta masaya ka lang sa buhay at gusto magpasaya ng tao.
Feeling ko kapag observant ka lang, medyo mas madidevelop lang yung mga bagay-bagay na kahit malungkot magiging katawa-tawa.
Si Nay Pooh, katrabaho ko sa Laugh Line tsaka sa Punchline. Tapos pag may mga racket yan, hinihila ko niyan minsan. O sama ka, Feed Mo Ko. Pero si Mamang nakakasama ko na yan sa mall shows dati kasi ako nag-host. Although yung hindi katulad nitong show na POOHKIE, na meron kang sketch na kailangan talaga namin mag-blend in together talaga. Siyempre nung una kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung kaya kong ibigay yung nagawa ni Kim Idol kasi si Kim Idol is a very wonderful comedian, napakahusay. So mahirap sundan. Sa comedy ha, hindi sa kabilang buhay ha, baka mamaya. <laughs> Nanay ko si Pooh, nanay ko si Mamang. Ako mismo kasi yung yumuyuko sa kanila eh para ano, kasi yung respeto ko sa kanila napakataas. Tsaka, pero sila naman mismo ang nagsasabi sa akin na, "Wag, relax ka lang. Gawin mo lang kung anong gusto mong gawin, susuportahan ka namin." So basically, the support system is really strong. Kaya hindi ako nahirapan na mag-blend in dun sa show. Lahat ng sasabihin mo, susuportahan nila. Ganun din naman ako. So, hindi ka matatakot kasi hindi ka nila huhusgahan sa joke mo.
Kumbaga nabubuhay namin yung namatay na joke. Kasi ang maganda, Oo, nasasalo.
Nasasalo. Nagiging nakakatawa.
Parang yung manok na bata.
Yung manok na bata.
M ang simula, A ang dulo. National bird ng Pilipinas. Ang sagot ay manok na bata. Walang masyadong natawa.
Wala yun.
Ay, talaga.
Pero magagawa namin ng paraan para maging hub siya.
Maging running joke.
Patay talaga siya, nagkatinginan kaming lahat. So hindi pwedeng mangyari na tatanggapin ba natin to? So kaya kailangan i-revive mo siya. Isa yun sa memorable na, kumbaga parang nilalaro na lang namin. Biro mo, iniiwan na lang namin yung mga gamit namin sa Music Museum kasi may show kami kinabukasan. Sabi nga nila, legend, legend nga. Hindi naman sa pagtataas ng bangko, parang most awaited tandem lagi. I mean, akala namin natulog na yung mga fanay namin. Nandyan pa pala sila.
Masaya, maganda kasi sa kanila, they listen. Gusto ko yung gano'n eh, tsaka they suggest. Gustong-gusto ko yung ano, yung narinig ko yung paglalabas na ako ng director's booth, tapos marinig ko yung audience, grabe ang husay nilang dalawa. Ang saya ng show, ang galing ng tandem. Ano yan, music to my ear yan eh. Nahayaan ko sila, pababasa yung script, tapos hinahayaan ko atake nila kung paano atakihin yung character.
Si Direk, alam niya kung ano yung nasa isip niya. Pag na-achieve na namin yung feeling niya na pwede na yon, approve sa kanya yon. Pero mahilig siya yung baka may iba pa, baka pwede pang ganito, baka pwede pang ganyan.
Kung tawang-tawa kayo dati sa Pokwang, mas iba yung ngayon, mas, ay Diyos ko dahil.
Yung wavelength ng ano namin, parehas halos. Ganun siya, tapos masasamahan pa kami ng iba, alam mo yun? Na-sustain yung ano, na-sustain yung energy, yun pa rin siya, tumpak, swak. May hingal kasi medyo iba na, so 50 years old and above na yung mga na-performers. So dati kaya pa namin ibalibag kami, kaya pa namin lahat ng mga lifting, Diyos ko po. Well, yun yung kaibahan siguro ngayon, may hingal lang, pero pagdating sa ano, sa memorization, oh, okay pa naman.
Matanda na kami ngayon. So, yung mga lifting, ay! Yung mga lifting namin, dati maririnig mo, ho! Ho! Ngayon, aray, <laughs> aray!
Mga maririnig mo na ngayon aray-aray, dati, ho! Laging napapanahon yung mga jokes namin ngayon. Kumbaga timing, maganda yung pagkaka-timing, yung ano yung uso, di ba?
Ako talaga dapat abangan lang tong show na to sa yung repeat kasi dapat to wala nang repeat eh, diretso na sa abroad eh. Kaya lang since may demands, may mga request na baka pwedeng i-repeat sa Manila, ako samantalahin na nila kasi kakaibang show yung makikita nila. And thank you din sa lahat ng mga nanood nung una tsaka yung magagandang reviews na lumabas. Maraming maraming salamat. Asahan niyo po na papasayahin pa namin kayo.
Amazing.
Full of laughter.
Maluwag.
Ay, bakit?
Maluwag ang dibdib mo at ang iyong pakiramdam dahil magiging masayang masaya ka pag pinanood mo ang POOHKIE.
Hilarious, yun lang. Basta lalabas ka ng Music Museum na tawang-tawa ka sa napanood mo.
Tara!
Ayan.
<laughs>
POOHKIE, The Repeat with Chad Kinis, May 23 and 24.
Music Museum, 8 p.m. po yan. You can buy your tickets at Ticket World or doon sa gate meron.
And see posters for details sa kanya-kanya naming mga account, guys.
So, mga hindi nakapanood, yun po. May 23 and 24, magkita-kita tayo ulit sa Music Museum. #POOHKIE.
Yay!